Love! Love, nandito ako! Hindi, hindi ako na. Kaya, kaya ko na. Sandali, sandali. Love!
Darius! Darius! Darius, sumagot ka!
Love! Nandito ako! Sa taas!
Ay, Darius, dahan-dahan!
Ah!
Darius? Anong meron? Ano ginawa mo sa asawa ko, ha?
Lucy, natapilok lang ako. Tinutulungan ako ni Farrah. Siya rin ang umalalay sa akin at sumagip sa akin nung nahulog ako sa butas.
Nahulog ka?
Oh, nahulog ako dun. Alam mo, saka na lang natin pag-usapan ito. Doon lang tayo sa bahay, ha? Walang gustong mangyari ito. Halika na, umuwi tayo.
Bakit kasi kayo nagpunta dito? At bakit kayo naglock? Eh di sana, nasaklolohan kayo.
Teka muna, anong, anong, anong lock?
Nakalock yung gate.
Ano, wala akong nalalaman sa sinasabi mo.
Baka naman plinano ng babaeng to. Siguro ikaw nagplano nun, ah.
Walang pinapla... Lucy, tulad ng sabi ko kanina, walang gustong mangyari ito. Pwede ba? Umuwi na lang tayo. Masakit ang paa ko. Masakit ang katawan ko. Masakit ang ulo ko. Halika na. Kailangan ko na magpahinga.
Tara na.
Hoy, Isaac, alam mo ba yung latest, ha?
Oh.
Mali yung akala natin.
Alin dun?
Eh, yung mabait na si Ma'am Farrah.
Ah, narinig ko nga yung nagtatalo si Sir Darius at si Ma'am Lucy. Parang nagtatampo si Ma'am Lucy.
O, kita mo na, pinag-aaway niya pa ang mag-asawa.
Eh, baka naman hindi sinasadya. Itinanong niyo ba kung bakit siya sumunod kay Sir Darius sa construction?
Aba, siyempre, para akitin si Sir. Akala ba ni Ma'am Farrah hindi ko nahahalata? Pero noon pa yan, nung sila pa ni Sir Vince, may gusto na siya kay Sir Darius.
Judger niyo mo naman, Manang. E asawa kaya ng pinsan niya yun.
Ah, basta. Napapansin ko yun. Bumabalik nga ang inis ko kay Farrah eh. Ito kasi naman si Ma'am Asun eh. Pinabalik pa dito eh. Ayan tuloy, nagkakagulo na naman.
Hmm. Dahan-dahan lang.
Bakit ba kasi kayo nagkulong doon?
Hindi kami nagkulong. Nakulong kami dun.
Ano ba kasi pinag-usapan ninyo ni Farrah? At bakit doon pa kayo nag-usap?
Ah, wala, meron lang siya sinabi tungkol kay Mita. Tsaka yung mga gagawin tungkol sa schedule ng kanyang check-up.
Yun lang ba talaga?
Hindi na importante yun. May biglaang concern lang si Mita. Pero inaayos ko na yun. Wala na problema.
Anong concern nga?
Sige na. Okay na, okay na. Ako na bahala dyan. Itutulog ko na lang to. Pagod na ako. Ayos na. Ayos na. Wala nang problema. Ayos na, ayos na.